At sa punto pong ito, ating pong talakayin ang update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang programa ng Department of Science and Technology o D O S T na layong palakasin yung sektor ng ating agrikultura sa pamamagitan po yan ha, ng pagbili ng mga homegrown machineries. Sa ginanap na sectoral meeting sa Malacañang, nagpahayag ng kumpiyansa ang Pangulo sa programang ito dahil bukod sa pagiging locally produced, ay mas mura ito kung ikukumpara sa mga imported na makinarya at malaki ang matitipid ng mga farmers o yung mga namumuhunan sa agrikultura. Ikinatuwa naman ng Pangulo na nakikita niyang ginagamit ng ibang mga magsasaka ang ilang ipinamahaging makinarya ng pamahalaan gaya ng mga towed machine na ginagamit sa pagbubungkal ng lupa.
Ayon naman po kay D O S T Secretary Renato Solidum, ang shift po na ito ng pamahalaan mula sa pag-aangkat ng makinarya patungo sa pagtangkilik ng locally produced machines ay hindi lamang po makakaambag sa agri-sector ng bansa, bagkus maging sa manufacturing industry ng Pilipinas. Ang paggamit aniya ng mga makinang ito ay susi upang mapagbuti ang kahusayan sa pagsasaka. Kamakailan ay namahagi po ang Department of Agriculture ng mga kagamitan para sa mga magsasaka at kooperatiba, partikular sa pamamagitan ng Rice Competitiveness Enhancement Fund. Suportado din po ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang programa ng D O S T. Ngunit binigyang diin ang pangailangang tumuon sa kung aling makinarya ang uunahin at tiyaking nakakatugon ng mga makina sa mga pamantayan ng kalidad.
At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol sa mga aktibidad at programa ng kasalukuyang administrasyon dito lamang sa Mister President on the Go.